Noon pa mang panahon ng Kastila, sadyang maparaan na ang mga Pilipino maging sa kusina. At hindi man kayang bumili ng gatas para sa pastillas de leche, may ipinalit naman dito sangkap ang mga magsasaka. At ang kinalabasang putahe, banyagang pagkain na may Pinoy twist. Balitang hatid ng kapuso natin si Mikael Daez.
Nung panahon ng mga Kastila, tanging ang mayayaman lamang nakakatikim ng pastillas de leche dahil sa mahal nito ang mga sangkap tulad ng gatas. Kung kaya naman sa kagustuhang magkaroon din ng panghimagas ng ating mga ninunong magsasaka, naisipan nila itong gawan ng sarili nilang bersyon, ang pastillas na saging.
Ang pastillas sa saging ay pantapat sa pastillas de leche na karaniwang inihahanda ng asendero na mayayaman sa Malolos. Samantalang ang pastillas na saging, ito yung karaniwang inihahanda ng magsasaka na miyembro ng Katipunan.
Eto na naman, panghimagas. And uh, it is a different version of one of my favorites, Pastillas de Leche. Kwento dito sa Pastillas de Saging ay namahalan ang mga Pilipino sa mga sangkap na ginagamit sa Pastillas de Leche dahil yun nga, gatas. Diba? Pang sosyal, pang praile, pang ilustrado. Gusto natin ng mas mura. Pastillas de Saging naman yung naisip nila. In other words, baby food. Mahilig ko sa baby food. Excited ako dito. Yung lasa niya, parang dinurog lang talaga na banana. Parang baby food talaga. Hmm, ayun, nalasahan ko na may mga mani-mani. Siguro para maiba lang yung lasa ng konti. But overall, simpleng panghimagas na masarap at matamis. At dahil may pastillas yung pangalan niya, parang may inclination akong sabihin na gusto ko na siya. Dahil isang malaking bukirin ng Malolos, maraming saging at tubo ang nakatanim dito. Kaya naman inihanda rin nila ang minatamis na ito sa mga pista sa nayon. Sabi nga ng mga matatanda, masustansya na malinamnam at murang-mura pa.